Kamusta mga katuklas? Ako ang creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo ako sa isa na namang nakakatakot na kwento at kababalaghan ng samot-saring kakaibang pangyayari. Halina't muli niyo akong samahan masindak at matakot sa Buhay Tuklas Horror Stories. Ang Diplomat Hotel. Ang Diplomat Hotel sa Baguio City ay may mayaman at magulong kasaysayan na nag-ambag sa kakaibang reputasyon. Unang itinayo bilang isang bahay retiro ng mga Prayleng Dominiko noong maagang bahagi ng ikadalawampung siglo, ang gusali ay naglingkod bilang isang santuwaryo para sa espiritual na pagmumuni-muni at pahinga. Gayunpaman, noong World War Two, nasira ang mapayapang ambience ng Diplomat Hotel nang maging target ito ng mga Japanese bombing dahil sa estratehikong lokasyon nito sa tuktok ng Dominican Hill, na tanaw ang lungsod. Matapos ang digmaan, na-renovate ang gusali at naging Diplomat Hotel sa pamamagitan ng Diplomat Hotels, Incorporated, sa ilalim ng pagmamay-ari ni Tony Agpawa. Layunin nitong maging isang luxury hotel, ngunit ang biglaang pagkamatay ni Agpawa noong nineteen eighty-seven ay iniwan ang proyekto na hindi tapos at sa isang estado ng kawalang katiyakan. Sa mga taon matapos ang pagkamatay ni Agpawa, nagsimula ang mga chismis tungkol sa paranormal na aktibidad sa paligid ng Diplomat Hotel. Ang ilan ay nagmula sa mga kaluluwa ng mga namatay noong digmaan, habang ang iba ay nagpapahiwatig tungkol sa mga hindi mapayapang espiritu mula sa nagulo nitong nakaraan. Kahit may mga pagtatangkang buhayin ang ari-arian, kabilang na ang mga proposal para gawing heritage site o tourist destination, nanatiling iniwan at naglaho ang Diplomat Hotel. Ang pagbulok ng kanyang harapan at misteryosong reputasyon ay nagdagdag lamang sa kanyang kahalagahan, na nakakaganyak ng mga urban explorers, photographer, at mga tagahanga ng paranormal na naghahanap na alamin ang kanyang mga sikreto. Ngayon, ang Diplomat Hotel ay nananatiling isang tahimik na tagabantay sa tuktok ng Dominican Hill, isang nakakatakot na paalala sa maksaya at nag-uugong nakaraan ng lungsod ng Baguio. Patuloy nitong sinasabi ang mga kwento ng mga lumang panahon, nakabalot sa misteryo at alamat.